Sa bahay, tahimik, walang magawa. TV binuksan, may palabas pala. Si Daddy Nick nagniniyog mag-isa. Nag-fishing, nakasmile, parang tuwa. Daddy Nick sa TV, laging bida. Pangingisda niya'y kakaiba. Sa lawa, sa ilog, kahit sa dulo. Basta't may tubig, handa na sa laro. Bumangon umaga, dala'y lambat. Puso't pang-isda ang kanyang katapat. Naghahanap ng tilapia, bass at hito. Para sa hapunan, may ulam na totoo. Daddy Nick sa TV, laging bida. Pangingisda niya'y kakaiba. Sa lawa, sa ilog, kahit sa dulo. Basta't may tubig, handa na sa laro. Kahit saan, kahit kailan siya'y handa. Bangkang maliit, sapat na sa galak. Dadalhin ang kamera at mag-aabang. Sa bawat huli, hatid ay saya. Daddy Nick sa TV, laging bida. Pangingisda niya'y kakaiba. Sa lawa, sa ilog, kahit sa dulo. Basta't may tubig, handa na sa laro. Yeah, oh. Yeah, oh. Kahit saan, kahit kailan siya'y handa. Bangkang maliit, sapat na sa galak. Dadalhin ang kamera at mag-aabang. Sa bawat huli, hatid ay saya. Daddy Nick sa TV, laging bida. Pangingisda niya'y kakaiba. Sa lawa, sa ilog, kahit sa dulo. Basta't may tubig, handa na sa laro. Basta't may tubig, handa na sa laro.
So yun, good morning mga kabayani. At nandito na tayo uli sa ating palaisdaan mga kabayani. Yun nga lang, medyo mahangin dito. Mga kabayani, good morning. I love you all. Good morning Philippines, good morning Libya. Yan o. Kasama natin ngayon si Paring Elmer at si Don Robert. Magpi-fishing kami. Yan mga kabayani. At sana makaisa kami.
Yun, at tayo naman eh, nagpapalipas sa oras lang mga kabayani. Yung sinabi ko uli sa dati kong vlog na, yung nakaraan kong vlog na, kaysa matulog tayo, baka high blood din lang tayo. Eh dahil day off natin, mga ilang oras palipas lang tayo rito para pag uwi, inaantok na tayo. <laughs> Yan o. Kaso medyo mahangin mga kabayani. Dito. Yan, kung nakikita nyo yung maalon siya mga kabayani. Medyo may kaalunan nga lang siya. Pero mamaya-maya, titigil na yung hangin na yan. Yan mga kabayani. At sobrang salamat sa inyo po. At shoutout kay Daddy Dino. At shoutout kay Needle Jumper Sniper at sa Sword Family. Shoutout sa inyong lahat. I love you all. At I love you sa lahat ng ninong at ninang ko. I love you sa mga kumpare at kumare ko na Sword Family. Shoutout sa inyo mula rito sa Libya. Ay ano, naguhumindig ang alon mga kabayani. Pero yan ang maganda eh, yung ganyan. Ganyang alon lang mga kabayani. Maganda yan. Mapusit, may pusit, pusit. Titingin tayo ng pusit. Walang pusit. Tayo ay punta doon sa kabila mga kabayani. Ano? Naririnig, alam ko naririnig niyo yung hangin. Yung cellphone nga natin eh, tinatangay-tangay. Pero yan ang maganda, yung alon na ganyan. Sa ilalim ng tubig niya, isda. Good morning, Philippines! Sobrang salamat. Salamat Papa God. Shoutout sa mga pamilya ko. Ano, shoutout sa lahat ng mga taga Bukana. Shoutout sa Skyflakes. You know. Bakit kayo nagkaganyan, Skyflakes? Bumigay na kayo lahat. Diyos ko po, inay. You know? Lahat kayo, J-Bot G. Kompleto yung bangka. Tayo.
Nangawil tayo. Yun nga lang, natunog yung ating ano. Yun o, mga kabayanik, at pupunta tayo sa likuran ng breakwater. Tingnan nyo ang Mediterranean Sea. Ayan. Kasama pa rin natin si Tom Robert at si Paring Elmer. Ang natulit natin dyan. Ayan o. Sumama din si Tom Robert kasi baka high blood din nakatutulog. Kain ng kain, puyat. At baliktad yun. Ito naman, si Tama 2 kilo. Makakadaan ng 2 kilo na yun. Medyo ang hangin eh, nagwawala dito sa loob eh. Baka yung labas. Eh, baka dyan sa ibabaw. Pero pwede ka rin umagos dito eh. Mahaba yung kanyang kansin. Akyat tayo mga kabayanik. Akyat tayo mga kabayanik. You know. Oy. Maalon din ba dito? Parang hindi naman siya ganun maalon. Maindayog. Maindayog mga kabayani, pero hindi siya alon. Tayo, Ber. Ha? Doon o, sa kabila. Na. Tara. Tara, tara. Ito medyo, Robert. Yun.
Hindi ako namamatay.
Lakad-lakad muna tayo.
Masunog ka na.
Tawa ng tawa si Mrs. Nahiya ka. Dagat ang punta mo, nasusunog ka.
Dagat, pinunta na. Muntik pang masunog. Ay, nangangawil.
Bibidyohan na sana ako ni Nick. Pag nagliyab na ako, tapos tatalon ako sa dagat.
Para kang tuta nun, palutang-lutang. Mer, doon tayo sa kabila nyo, no?
Hindi bawal dyan.
Hindi.
Ah, dito sila nangawil kagabi.
Oo, dyan. Yung batuan na yan.
Dito, hindi dito masyado mahangin, no?
Dito kasi hangin eh. Doon kontra yan. Wala na, naharangan na kasi ng mga building-building ba. Ah, dito. Makadali tayo siliw yun, oh. May nakita akong pwesto. Pakain. Ganito meron yung mga napapanood natin, nakakahuli sila pag nagjijigs, di ba? Yung may bato, no? Dadali daw, mga kabayanik, si pareng Elmer ng tamang 2 kilo. Malalaan! Abang ah! Nakaraan, di natin na-vlog mga kabayanik yung huli ko. 20 mahigit na siliw na isda. Sayang. Ako na lang napagod eh. <laughs> Ang dami na. Ako na lang napagod.
Saan ka nag...
Doon sa dulo nung breakwater.
Maraming siliw talaga.
Ang dami eh. Di ba kinuwento ko nga sa'yo yung pumunta ako, halos 100 sila.
Oo.
Hindi ako nakapagsiliw kasi wala na. Tinamad na ako. Binalikan ko sila, nandun pa rin. Ah, nadagitan ko sila ng mga 20 piraso.
Eh, kaya ginagamit ko yun eh.
Kasi pag
Dala-dala ko yun.
masyadong malinaw ang tubig. Hindi rin maganda.
Ang siliw naman ganun. Gusto. Yung tining, para hindi gagalaw yung kakainin nila.
Oo. Ah,
Kasi ang pagkain nila lutang.
lutang.
Pag maalon, wala, hindi yan. Ang siliw niya nakalubog.
Kaya pala.
Eh, hindi mo naman mahuhuli ang siliw. Kailangan makita mo kinakain para mapitik mo eh.
Sinisipit lang nila eh.
Oo. Para rin banak yun. Kaso lang ang lamang sa banak nun, talagang higupin paloob.
Sa banak, higupin pa loob.
Oo. Yun oh.
Ah, dito. Buti hindi bawal dito, no?
Hindi. Yan. Yan mga kabayani. Si paring Elmer, tetesting na humagis. Kailangan mga 100 meters ang layo. Kaso kaliwete eh. Doon ang punta niyan.
Dito. Sadyang ganito talaga to? O tinambakan?
Hindi, sadya yan.
Paikot, o no?
Oo.
Maliit na yung isda.
Mga ilang oras pa yan, pre? Ayan na. Pumuporma ng walang hiya. Saan papunta yan? Yan! Yun!
Yun!
Yan yan. Tapos pag malapit na dyan, bilisan mo na hila. Sabit agad?
Uy! Uy!
Ba may huli agad? Ha? Sabit? Walang hiya. Walang hiya. Sabit agad?
Sabit?
Ay, patay.
Patay.
Yun lang. Yun lang, sabit mga kabayanik. Patay. Oh, okay na yan.
Sabi ko sa'yo, parang dito malayo sa ibabaw.
Ang layo na nun ah.
Malayo.
Ang bilis naman sumabit.
Ay, ayaw nga pala, yung iyo pala, 1 meter yung haba nung ano mo, no.
Mababaw kasi.
Yun lang. Putak na yan. Wala na tayo.
Oh, andyan lang.
Hindi malayo.
Baka isda yan.
Hindi na gano'n. Kung ito yung gagalaw yan, may hila mo, pag binalik mo, wala, 1 meter lang yun. Wala.
Yun, mga kabayanik. Medyo malaki to. Huli to. Mga kabayanik. Huli to. Huli to, mga kabayanik. Teka, pahingayin natin siya. Mga kabayanik. Huli to. Ah! Huli to. Ah! Huli to. Ah!
Bago yan.
Ha? Talakitok, malaki to. Ah! Ikaw naman. Wah! Balik. Malaki to. Ayan oh. Ayan, ayan. Ano Elmer? Oh. Dito tayo. Baka madali tayo. Ah, laki yan. Eh. Oh, yun.
Yun. Wala sa dagat.
Yun, kumawala. Ay! Kumawala! Bumitaw pa, mga kabayanik. Diyos ko po, inay. Ano ka? Anong dinadaanan natin, Elmer?
Uy. What's up? Wild duck pa. Wild duck, mga kabayani. Ganito mag-fishing dito. May halong adventure talaga mga kabayani. Eh, dyan.
Dito tayo.
Hindi. Wala ka dyan madadali.
Paano ba? Paano mag-swimming, no? Oo, dyan o. Tapos dito magpipiknik, oh.
Oo.
Pag nag-summer. Ito, parang sa hindi, malalim na.
Yan, malalim.
Ayun, ayun, oh, pagpunta mo dyan, nakita mo yung kulay blue, di ba?
Oo,
Ayun, oh, Ayun, dito mag-swimming.
malalim, malalim na yan.
Ayun, ganda ito, di ba? Tayo sa kwarto. Naka-video ko dati.
Kabit ka.
Siyempre naman.
Ganda oh.
Dito nga dito mag-swimming, oh. Parang swimming pool.
Lagoon yan eh, lagoon. Ay, wah. Dito tayo.
Ha?
Ito.
Dito tayo, mga kabayanik. Aray ko.
Gawa tayo ng tingnan natin kung legit to.
Ay.
Kaso dapat malaki ito.
So ayan mga kabayanik, bale ito ang huli natin. Ilan, Mer?
12 siliw.
Asan ang siliw?
Ayan, 12.
12 siliw, tapos isang lapu-lapu. Yun, oh, 12 siliw. O, pwede na yan. So yan mga kabayanik.
Bye-bye!